Papasalamat po kami kay DocKim na siya po ay ano, tumulong sa amin. Po, ako po si Daisy Pilago. Dito po kami nakatira sa Barangay San Pedro, Tiaong Quezon po. Ako po,
Ako po si Arbee Pilago, taga
Tiaong Quezon.
Tiaong Quezon.
Tuloy po kayo sa aming bahay. Ito po yung aming kainan po, lamesa.
Lamesa.
Ari po si Arbee. Nung pong magwa one year po siya. Yun po nung si Arbee ay gumraduate ng kinder po. Si Arbee po ay na nung bata pa, habang nalaki, eh, nagtatanong po yung ibang tao na kung ano daw pong sakit ni Arbee. Sinabi ko po yung kalagayan niya na may colostomy po siya hanggang sa po siya ay napaso. Siya po ay tinatanong ng mga kaklase niya kung ano daw po yung nasa tiyan niya. Sabi ko kay Arbee na huwag na lang pansinin. Sa akin po na ako'y magulang, nasasaktan po ako. Gawa ng naawa po ako sa aking anak. Hindi ko, hindi po yung hiya ang nararamdaman ko, yung awa na hindi sa katulad ng ibang bata. Kaya gusto ko po talaga na ako'y nagpasalamat po noon na siya po yung natulungan ni DocKim kami na maoperahan si Tutoy.
Una po sa lahat, eh, kami po nagpapasalamat kay DocKim, sa pamilya po ni Gob Helen Tan. Maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, baka hindi po namin mapoperahan po ang aming anak na si Arbee. Kaya kami po yung nagpapasalamat. Sana po marami pa po kayong matulungan na mamamaya na kagaya po ng mga kahit mga sitwasyon na ganito, kahit hindi man po yung mga kaso ay sana po marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tulong na binigay niyo po sa amin.
Hello po, DocKim. Salamat po sa inyong natulong. At ako po ay makakapag-aral na dahil po naoperahan na ako. Salamat po sa tulong po sa inyo.